Ganda ng panahon, no?
Nasa sila, nasa sila, ayos lang, ayos lang, nasa sila.
Tuwing Sabado ng umaga, pare-pareho ang routine nila.
49!
Guys, wait lang.
Pero sa araw na yun, may hindi bumalik.
Wait lang guys. Ang tagal naman ni Dale, bakit hindi pa siya bumabalik?
Sino yung...
Isa, naging dalawa, hanggang may napansin silang lahat. Bawat sulok ng gubat, may sekreto.
Dito ata yun ah.
Sabi hindi, tingnan niyo ang mapa.
Huwag ka kasi makulit! Tulong!
Sino kaya ang susunod? 14, isang misteryosong hindi mo mabubura.